Assalamualaikum guys. Tingnan natin kung masarap ba itong ano nila. Bagong restaurant malapit sa amin. Di ko alam kung anong order ng asawa ko. Time check, seven o'clock. Yan, malapit lang ito sa amin. Dito naman tayo sa may ano, Panda. seven P M Yan. Lunch yun ha, lunch. <laughs> Hindi dinner, lunch. Yan.
Yung riot, gang war, yun ang ano namin, uh, assessment namin sa kanila.
Ayan mga kamamo. Yan ang na-order nating pagkain galing doon sa restaurant na yon.
Mga bata, minor, uh, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yung iba kasi galing sa simbang gabi.
Yan, yummy yummy. Okay. Ito salmon. Salmon ito. Iwan ko ano yan. At may free pa sabaw. Kampulos ko lubi.
Sorry.
Oh, sabihin? Ang mahal pala, seventy riyals. <laughs> Okay mga kamamo, kain na tayo.
ستين كله ستة وستين.
Yan, ang asawa ko hindi na makaantay. Hihigop na ng sabaw. Thank you for watching guys. Bye.